Paglobo ng bilang ng mga pinapaslang sa Cotabato City at Maguindanao Province, labis na ikinababahala ng publiko. Detalye ng balita mula kay June Dimakuta, R S nineteen. Assalamualaikum, Brother June.
Alaikum assalam, Kuyang Angel. Sa talaan ng mga serye ng pamamaril patay sa Cotabato City at sa katabing dalawang probinsya ng Maguindanao, simula Pebrero dos hanggang nitong Pebrero twenty-five, naitala ng ProBar ang dalawampu't anim na mga insidente ng pamamaril. Batay sa total na twenty-six, anim sa mga ito ang naganap sa Cotabato City, anim rin sa Maguindanao del Norte, habang mataas ang naitala sa Maguindanao del Sur na may labing apat na records of shooting incident as of February two hanggang February twenty-five. thirty-three katao ang biktima, apat dito ay pawang babae at tatlong minors, habang twenty-one ang kumpirmadong namatay. Ang huli ay itong ambush kay Engineer Israel Abbas Angas na siyang dahilan na agarang nagpatupad ng foot patrolling ang Philippine Marines na nakadeploy sa Cotabato City, habang naglunsad din ng sorpresang checkpoint ang C C P O sa iba't ibang strategic area at dalawang katao na sakay ng pickup Hilux with plate number Max eight eight six eight ang nakuna ng tatlong caliber forty-five pistol at mga bala na pawang residente ng Datu Blah, Sinsuat at Maguindanao del Norte. Tanong ng mamamayan, ligtas pa ba ang mamuhay at mamuhunan sa Cotabato City? Sa patuloy na lantarang paglabag ng COMELEC gun ban habang papalapit ang pagsisimula ng lokal na pangangampanya. Mula sa Central Mindanao, R H nineteen, June Dimakutak, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sukran, June.